Ang ating alphabet? Yes, 28 ang ating alpabetong Filipino. Okay? So, mayroon tayong, ito, basahin, nahahati. O, basa po. Nahahati. Ang letra, alpabetong, ulitin natin, nahahati sa patinig at katinig ang mga letra ng alpabetong Filipino. So, saan daw nahahati? Sa? Opo, at? At? Opo, mapatinig at katinig. Okay? Ang patinig ay ilan? Ilan ang ating patinig? Ilan ang patinig? Lima. Five. Ano ang limang patinig? A. Okay, A, E, I, O, U. Yan ang ating alpabetong patinig. Limang patinig. Sa English, yan ay ang vowel sounds. Okay? Sunod, meron tayong katinig. Ilan naman ang ating katinig? Yan. Ano nga ang mga katinig mo? B. Ah, walang E. B, C, D. Ano to? F. N, G. Ah, walang U.
Yan. Wala yung ating patinig. Sa listahan ng ating 23 katinig, wala ang patinig. No? Meron tayong limang patinig at 23 katinig. Okay, sunod, walo. O, Hailey, basa. Sa letra. Ingles. S. Espanyol. Okay. Ang S, F, Z. Yan. Yan ang ating walong letrang hiram sa Ingles at Espanyol. C, F, J, N, Q, V, X, at Z. Okay? Hailey, alam mo ba ngayon ang buwan ng wika? Agosto ang buwan ng wika. Ibig sabihin, ating inaalala o binibigyan ng pugay ang ating wikang Filipino. Okay? Ano ang wika natin, Hailey? Anong tawag sa ating wika? English. English ba o Filipino? Oh, very good. Filipino. Okay? So, yan ang ating wikang pambansa. Filipino. F yan. Okay? So, ngayon, magbabasa na tayo. Tandaan mo to, ha? Itatanong to sa'yo ng teacher mo. Alright? Okay. So, mag-aral na tayo ng kwento. Yan. Asan na yung kwento ko? Wala, nasaan na yung kwento ni teacher? Ba't nawala? Okay, sandali lang. Ayan, maikling kwento. Ay, ito na. Nakita mo na to, Hailey, ang ating kwento? Ating kwento ay ang... Anong unang kwento?
Kar. Ulit po. Kar. Te. Isa-isahin po ang pantig. Pagpantig nito, kar, te, ro. Ulit po. Ang? Okay. Ano ang kartero? Alam mo ba ang kartero? Okay. Sa English, siya ay ang mailman o postman. Anong ginagawa ng kartero, Hailey? Ha? Naglalagay ng papel? <laughs> Nagdi-deliver, naghahatid ng mga ayun, papeles o sulat, mga sulat, no? Sulat or minsan mga parcel, yung mga galing abroad, dinideliver nila yung pwedeng i-deliver. Dati, maraming kartero pa. Ngayon, hindi na. Riders na. No? Di ba may mga rider na? Oo. Dati maraming kartero. Ngayon, riders. <laughs> Okay. So, basahin natin yung kwento ng Ang Kartero. Sige po.